Magandang hapon po mga kalaki. August nineteen na po ng five P M na naman po, hapon na naman po mga kalaki ah. Sa mga hahabol po dyan ng mga tataya po sa S T L, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng mga kalaki. Sa mga mahihilig po dyan sa mga lucky numbers, tutok na po rito. Tama po ang vlog na pinapanood nyo dahil kami po ay nagbibigay ng mga lucky numbers na masuswerte at magagandang tips po. At lagi po tayo nakakapagpanalo po mga kalaki. Nakapost po sa Facebook namin araw-araw ang mga winners natin. At syempre po legit na legit po yan na talagang kahit i-chat nyo po sila talagang mga nanalo po sila. Pero marami din naman na hindi pa nananalo sa mga lucky numbers. Hindi po tayo nagsisinungaling. Tayo po ay patas pero hindi po tayo tumitigil para magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. Okay, kaya kung naniniwala ka sa amin, stay ka lang dyan, papanalunin kita. At syempre po, lagi ko po sinasabi, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na sila. Aba, mas maganda pong kapalaran ang nag-aantay sa atin. Naniniwala ka ba doon? Maniwala ka dahil maniwala tayo mga kalaki na walang pinanganak na malas. Okay? Darating din ang time natin. Baka ito na ang time mo. Baka mamaya ikaw na palang susunod na milyonaryo natin. Okay? Kaya tutok na po rito mga kalaki. Ibibigay ko na po ang mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Nararamdaman ko makakapagpanalo ko ng medyo malaking halaga. Baka nga jackpot mamayang gabi. Gusto ko may manalong five digit lucky numbers marami o kaya jackpot. O kaya yung, yung tumbok, yung tumbok na ganun straight, kunyari nanalo three six one, ganun, straight. Kunyari naman sa four digit, two nine one five, di ba? Ganun, straight, okay? Kunin na po mga listahan yung mga kalakit, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers. Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Pero bago yan, iinom muna ako ng tubig. Okay. Handa na po ba mga listahan nyo? Ito na po, umpisahan na natin. Ang unang two-digit lucky numbers. Number. Number seven at number twenty-three. Ayan po ang una. At ang pangalawa po ay number. Number twenty-nine at number sixteen. At ang pangatlo po ay number. Number five at number eighteen. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang, wait lang po, may bumibili.
Pabili dos, sir.
Ano yan?
Pre dos.
Ano yan?
Pre dos, pabili. Yung malamig daw.
Bakit? Kailan kita binenta na hindi malamig?
Pabuksan mo na raw.
Ha?
Ah, dito, yun.
Bakit bubuksan na eh? Sigurado ka? Sisingaw ka agad. Oh. Tsaka?
Yun lang daw suka.
Oh.
Masarapan din eh.
Oh.
May suka. Ah, dalawang Marlboro.
Wala naman suka na yan, tol.
Naubos na.
Oo, wala na suka yan.
Ang sarap ng suka, no?
Hmm.
Kanan.
Okay na. At syempre, ito naman po ang three-digit lucky numbers po mga kalaki. one seven two at ang pangalawa po, number nine eight zero. Ang pangatlo po, three one five. Okay. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang four-digit lucky numbers. Kunin mo na rin. Number seven two eight one. Susunod, two four three six. Ang susunod, zero eight two five. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga two digit, three digit, four digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble pag inilaban niyo po mga kalaki. Bago ko po ibigay ang mga five digit at six digit lucky numbers, aba dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Napakadami pong nagkalat dyan. Kinukuha yung picture ko, ginagawang profile sa Facebook kami ni Lola. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi rin po kami yan. Baka mali ka na na ifa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin na ingat-ingat po kayo. Lagi nyo pong tatandaan, i-check ang followers. Ito po ginagamit ko ngayon, Red Parunquin, na merong three hundred twenty-eight thousand followers. Check tayo po yan. At meron po tayo yung main account natin na kalahating milyon na Red Parunquin. Pero hindi ko po ginagamit. Ito po ang ginagamit natin ngayon. At Aris Gatchalian na account. Okay? Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-eight thousand followers. So ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, automatic po papadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, kami po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa amin sa private consultation. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka, okay? At bibigyan pa kita ng discount mga kalaki para member ka sa akin ng three months ng baka bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng three months ng August, September at October po mga kalaki, okay? At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po dyan na subukan ng private consultation namin, baka dito ka naswertehin pag na-code ko ang birth month at birth year mo. Baka dito pala rin ka mga kalaki. Okay, kaya tutok na po rito mga kalaki. Message na po kayo sa messenger namin kung sasali kayo. Make sure na makakausap nyo muna ako ha bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? At syempre po three days po bago natin palitan ang ating mga lucky numbers. Ayan, ginagaya tayo ng mga yan pero okay lang yun. Basta hindi po kayo nagpapaloko sa kanila. Dito po tayo, legit ha. Ingat po. Dapat makausap muna ako. Okay? Ito na po mga kalaki, sa mga naniniwala po sa atin, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number thirty-four, number twenty-eight, number sixteen, number twenty-three, number five. Yan po yung una at ang pangalawa po ay number ten, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty, at number thirty-seven. At syempre po mga kalaki, bago po ibigay ang seven digit, ang six digit lucky numbers, ito po ay pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kunin mo na. Ito na po ang unang six digit number seventeen, number thirteen, number twenty-six, number twenty-eight, number fifteen, at number twenty-nine. At ito po ang pangalawa, number thirty-five, number forty-two, number seven, ano to, number six, number twenty-one, number eighteen, at number thirty-three. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ng shout out time. Shout out po tayo sa mga, ayan, sa mga vegetable vendors po diyan po sa may, uy, sa amin tuwa, diyan po sa may Gapan City, Nueva Ecija. Hello po sa inyo sa mga vegetable vendor dyan, sa mga public market dyan. Hello po kila Ma'am Digna. Shout out po sa inyo. At syempre po mga kalaki, sa mga tricycle driver naman po dyan po sa may Arayat, Pampanga. Hello po dyan sa mga jeepney driver at tricycle driver dyan kila Mang, ano, kila Mang, ano to, Lito. Hello, shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng mga S T L po at weteng, pati po si, sila dyan sa mga, uh, sa may Gapan City natin. Bibigyan ko po kayo ng mga two digit lucky numbers. Pag-aaralan ko lang po yung code nyo. Okay? At syempre po mga kalaki, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng videos at naka-follow. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Good luck!